Dati yung ginagamit ko ay wet dry, dry wet dry, pero binago ko siya at ginawa ko ng wet dry kasi mas convenient siya mga kabitsin. Mas madali siyang gawin kumpara dun sa luma nating procedure. Hello mga kabitsin! For today's video ay mag-share na naman tayo ng tips na naman sa pagluluto ng fried chicken. Kasi meron tayong mga new followers, so dapat natin silang maturuan kung paano mag-coat ng manok o yung tamang pagprito ng fried chicken para maganda yung texture. Ito po yung ating manok ko. Nakamarinate na ito ha. Overnight marination, tapos ginawa natin siya ng wet mixture. Ito oh. Yung ating wet mixture ay simple lang. Ito yung ating breading mix. Yung nakamarinate na manok, ihalo natin sa ating breading mix, tapos lagyan natin ng cold water. Bale po, wala po siyang measure o ratio. Ang gagawin mo lang ay tansyahan mo lang <clears throat> na dapat yung lapot ng ating wet mixture ay ganito. Hindi ganun kakapal, hindi rin ganun kanipis. Ganyan lang oh. Yan. Yan oh. Sa paraang ito ay talagang maganda yung texture ng ating fried chicken. Yan. <coughs> Bali po dito, naglagay ako ng 10 piraso ng manok. Tapos i-coat natin siya sa dry breading. Ganyan no. Yan. Takpan lang natin siya ng harina. Tapos atin itong lamas-lamasin. Ganyan. Ganito ako mag-coat sa aking fried chicken. Ganito mag-coat mga kabitsin. Tapos pag natapos mo na siyang lamas-lamasin, ay atin ito ipagpag. Ganyan, pagpag. Ganyan na. Pagpag.
Wala, ma'am.
Pagpag. Pagpag. Yung mga sa leg part, dapat makoat yung ilalim tsaka yung ibabaw. Wala talagang maganda yung kinalabasan. Yung bintahan ko po pala dito ay 25 pesos lang. Meron na siyang kasamang gravy. Yan. Ano?
Yung atin palang pwesto ay naka-located sa gilid ng paaralan, Gusa Elementary School. So ito po ay para sa mga baguhan lang po, no? Sa mga expert na po na nagpa-fried chicken, pwede rin makatulong sa inyo, pero kung susundin nyo, hindi, nakadepende lang po sa inyo. Sa mga nagtatanong naman sa ating breading mix, ito yung ating breading mix, no? Ito po ay harina lang at cornstarch. Yan. 1 kilo na harina, tapos lagyan mo ng 14 kakutsara na cornstarch. Tapos isang kutsara na panimpla. Yung ating panimpla sa ating manok, ay yun din po yung ilalagay natin sa ating breading mix. At kung gusto mo malaman kung ano yun, naka-upload na po, hanapin nyo na lang po, marinated mix. Yan o. Bale yung ating sinasalang dito ay tag 28 piraso para hindi tayo maabutan mamaya. Sige lang mga bitchin ha. Ano sir?
Yes, sir.
Salamat sir. Yun mga kabitsin, may bumili din. Kaya binigyan muna natin ng fried chicken. So ipakita ko sa inyo mga kabitsin yung ating niluluto, no? Para meron kayong idea. So bali po, ito yung ating manok na nakasalang. Ito yung ating unang salang. So tingnan nyo yung ano, texture, oh.
Hindi siya ganun ka flaky, no? Or flaky. Ano? Pero sa makita nyo naman, maganda talaga siya mga kabitsin. Ano? Tamang flaky lang, hindi ganun ka sobrang OA na kasi yung iba eh, na para ng corals. Eh ito, tamang-tama lang siya. Yan, oh. Yan. Yung cooking time natin mga kabitsin ay 10 to 12 minutes. Pero kung meron tong baking powder, mas mabilis siyang maluto. Yan. So ito na yung ating nakahandang, pangalawang salang. So dapat bago yun maluto yung nakasalang ay meron tayong nakahanda para yung mantika natin ay hindi matingga. Pagka kasi natingga yung mantika ay nasusunog siya. Nagkukos ng pagkaitim ng mantika. Tapos papangit na yung lasa, para na siyang papait. Ayan, oh. So ito mga kabitsin, pwede-pwede na to. Unahin mo yung leeg, tapos yung ibang mga part na nakalutang na. Bale, huli mo nang hanguin yung leg part kasi yun po yung matagal maluto. Yan. Tingnan nyo mga kabitsin kung gaano ka ganda yung ating fried chicken. Oh. Dati yung ginagamit ko ay wet dry, dry wet dry, pero binago ko siya at ginawa ko ng wet dry kasi mas convenient siya mga kabitsin. Mas madali siyang gawin kumpara dun sa luma nating procedure. Bale, sa tindahan, one coat na lang tayo. So, ito yung ating <clears throat> pangalawang salang. Ganyan tayo ganyan ka bulwak dapat yung mantika pag sinalang natin yung ating manok. Yan. So ito mga kabitsin yung ating pwesto, no. Nasa gilid ng paaralan. Yan po ay elementary school. So nag-open tayo dito ng alas 6 ng umaga. Dapat meron ng display para sa mga ibang mga estudyante na naghahanap ng baon. Tignan nyo yung ating location, no. Yan, daan yan dyan sa mga residential. Tapos dito, yan, crossing na crossing mga kabitsin. Yan, oh.
So dito mga kabitsin, after 3 minutes, dapat nating galawin ng kaunti yung ating nilutong fried chicken. Ganyan. Kunti lang, wag masyadong halo. Kunti lang. Ayan o. Tapos, goods na yan. 8 minutes, lulutang na yan mga kabitsin. Tapos 10 minutes to 12 minutes, hanguin na natin. So yun mga kabitsin, nakita nyo na kung paano mag-coat ng manok at tamang pagluto at init nito. Sana po ay meron kayo nakuha mga idea at kung gusto nyo pa ng ganitong mga content, i-follow nyo lang po ako at subscribe to my YouTube channel. Thank you so much mga kabitsin. Bye-bye!